Ay nagbibigay ng kabuhayan sa mahigit limang libong manggagawa. Pero sino nga ba ang tunay na may-ari ng hacienda at bakit umabot sa madugong aklasan ang lahat? Narito ang follow-up report. Anim na libong ektarya ang lawak ng taniman ng tubo sa loob ng Hacienda Luisita. Nasasakop nito ang sampung barangay. Limampung ektarya naman ang sinasakop ng mismong pagawaan ng asukal, ang Central Azucarera de Tarlac, dating pag-aari ng kumpanyang Tabacalera, isang korporasyong Espanyol. Taong nineteen fifty-seven nang bilhin ni Jose Cojuangco Senior ang kalakhan ng common stock ng Azucarera, kasabay ang pagbili ng buong Hacienda Luisita. Subalit ayon sa mga manggagawa ng Hacienda Luisita, may mga kasunduang nilagdaan si Jose Cojuangco Senior sa Bangko Sentral at G S I S nang utangin ang halagang pambayad sa pagbili ng hacienda.
Hindi sapat yung kanilang pera para bilhin yung Central at yung Hacienda Luisita. Nanghiram sila ng pera sa G S I S at Central Bank, kayo na rin sa ibang bansa. Pero may kapalit na kasunduan yun na pagkatapos ng sampung taon ay ipamahagi sa, ang lupa sa mga manggagawa bukid sa Hacienda Luisita. Pero umabot yung nineteen sixty-seven, bigo yung mga manggagawang bukid. Hindi ipinatupad kung ano yung laman ng kasunduan.
Nawalan din ng pag-asa sa karapatan sa lupa ang mga manggagawa sa Luisita nang maiba ang pagpapatupad sa hacienda ng Comprehensive Agrarian Reform Law na isinabatas noong panahon ni President Cory Aquino.
Gumawa muli sila ng batas para maiwasan yung tunay na pagpapatupad ng lupa, reforma sa lupa. nineteen eighty-nine, ipinatupad formal yung Mormorong referendum. At yung referendum na yun ay nanalo yung stock option, imbes na land option, no, land, land distribution.
Uh, sabihin na natin hindi.